Ngayon at alam mo nang qualified ka, oras na para mag-apply ng Solo Parent ID. Paano ba mag-apply ng Solo Parent ID gamit ang QC E-Services? Una, mag-download ng QCitizen app o i-open ang iyong browser at magpunta sa qceservices.quezoncity.gov.ph. Kung may account na, mag-login gamit ang Google, Facebook, o Apple ID account na registered sa QC E-Services. Pero kung wala pang account, i-click ang Register. Pagkapindot ng Register, ilagay ang mga kailangang impormasyon sa form at i-click ang Register. Pagkatapos mag-register, mag-login at hanapin ang QCitizen ID e-application sa homepage. Ilagay ang mga impormasyon na hinihingi. Siguraduhin na gawing Yes ang solo parent na option upang magpakita ang Sectoral Information tab. Sa Sectoral Information tab, kung gusto mo mag-avail ng subsidy, i-click ang Yes sa tanong na, "Are you interested in availing subsidy?" At ihanda ang isa sa mga ito. Pagkatapos, fill-upan muli ang mga hinihinging impormasyon. Ilagay din ang impormasyon ng iyong anak o mga anak sa Family Composition section. Importanteng sagutin kung sila ba ay nag-aaral. Pagkatapos fill-upan lahat ng tabs, ilagay ang mga hinihinging documents. Simulan sa paglagay ng proof of enrollment ng iyong anak kung sila ay 18 to 22 years old at nag-aaral. Sumunod, isubmit ang alinman sa mga dokumentong kailangan sa pag-avail ng subsidy, katulad ng Affidavit of No Employment, Income Tax Return, Social Case Study issued by the City or Municipal Social Welfare and Development Office, Proof of Income, or Certificate of Indigency. At panghuli, ilagay ang mga hinihinging documents na angkop sa iyong klasipikasyon bilang solo parent. Kabilang narito ang valid ID, ID picture, notarized affidavit, birth certificate ng anak, at Certificate of Attendance sa Solo Parent Orientation na galing sa SSDD. Pagkatapos mag-apply, hintaying masuri ang iyong application at magpa-schedule na ng appointment. Para sa pagpapaschedule ng appointment, hanapin at i-click ang Social Services Development Department.
I-click ang Apply for a Social Service. Sa Select a Service, piliin kung saang district kabilang ang iyong barangay. Pagkapili ng iyong district, may lalabas na bagong tab. Ilagay ang mga kailangang impormasyon at pumili ng schedule para sa appointment. Pindutin ang Submit at lalabas ang Appointment Overview. Ito ang iyong ipapakita sa district office na nag-set ka ng appointment. Ang pagkakaroon ng Solo Parent ID o certificate ay nagpapahintulot sa iyo na mag-apply sa iba't ibang services na meron ang Quezon City. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Quezon City Government Facebook page at ang QC E-Services website o gamitin ang mga contacts na ito. Saludo sa inyong solong pagsubok!